Hello guys! Tara at magluto tayo ng ulam natin na pusit na adobo. Yan, meron tayong kamatis, shallot, yung ating garlic, tsaka green chili, tsaka yung ating uh, squid. Yan, lilinisin ko na guys yung ating squid. Yan, isa-isahin ko siya guys, natitingnan yung loob kasi minsan may meron yan silang nakakain na mga isda na maliliit. Yan, and then hahatiin ko na siya guys ng uh, kalahati lang para hindi naman siya masyadong malalaki yung ating squid. And then, uh, slice ko na din yung ating uh, tomato, yung ating kamatis. Slice ko siya ng maliliit para mabilis siyang maluto. Yan, and then yung ating uh, garlic, um, imi-mince na din natin pati yung ating shallot. Yan, and then nagpainit na ako ng ating kawali. Una, linagay ko yung uh, ginger. And then, sinunod ko yung uh, garlic. Yan, pagkatapos ng garlic, yung ating uh, shallot. Yan, then sinunod ko na din yung ating uh, tomato. Yan, i-fry lang natin siya guys na hanggang sa lumambot yung ating uh, tomato. Pagkatapos niyan, lagay na natin yung ating uh, squid. Yan, i-fry-fry lang natin. Mix-mix lang siya guys. And then, tatakipan ko siya para lumabas yung, para magtubig siya guys. Kasi hindi na natin siya lalagyan ng tubig. Yan, hindi. Ayan na guys. Um, meron na siyang kaun, uh, kaunting tubig lang kasi hindi, hindi talaga siya marami yung uh, tubig na nilagay ko. Yan, then linagyan ko ng uh, light soy sauce. And then yung um, oyster sauce.
One spoon, one spoon na light soy sauce, tsaka one spoon din na oyster sauce yung linagay ko guys. Yan, and then mimix natin siya. Yan, then linagyan ko ng kaunting vinegar kasi konti lang naman guys yung aking uh, linuto na squid. Parang mga one spoon or one and a half spoon lang na uh, white, white vinegar, yung vinegar natin na Philippines. Yan, then linagyan ko ng chicken powder tsaka kaunting uh, asin. Yan, then mix na natin guys para mag-absorb yung ating chicken powder tsaka asin sa ating adobong pusit. Yan, then ilalagay ko na din yung ating green chili. Yan, linagyan ko siya guys ng green chili. Yan, then takipan natin siya ng two, uh, two to three minutes lang guys. Yan, malapit na siyang maluto yung ating adobong pusit. Yan guys, luto na yung ating adobong pusit. Um, uh, ready to serve na siya. Ready ng ulamin. Yan, ganyan lang yung pagluto ng adobong pusit guys. O, diba? Sarap niya. Yan na guys, yung ating adobong pusit, uh, menu for today. Sa mga subscriber ko dyan at bago ka pa lang sa aking uh, channel, please uh, subscribe and uh, click the like, click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga i-upload na videos. Thanks for watching guys.